Isabelle Daza nanawagan ng tulong para sa Virlanie Foundation na nanganganib magsara. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Nanawagan si Isabelle Daza sa publiko na tulungan ang Virlanie Foundation na matatagpuan sa Makati City. Ito ayon sa beauty queen actress ay dahil may posibilidad na magsara na ito ngayong taon. Ayon kay Isabelle, binisita niya kasama ang kanyang mga anak ang nasabing foundation na matagal na rin niyang sinusuportahan at dito niya nalaman na may posibilidad ito magsara. Ito ayon kay Isabelle ay dahil namatay na ang main sponsor ng Virlanie Foundation na nakabase sa ibang bansa. Nakakalungkot daw malaman na posible ito magsara ngayong taon dahil di na nito masustain ang expenses. Sinusuportahan daw ng Virlanie Foundation ang mahigit sa pitungpung mga bata na may edad zero hanggang eighteen years old hanggang makatapos ang mga ito sa pag-aaral at makapagtrabaho. At iyan ang aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.